Yo, what's up mga tropa? No, eto na naman ang ating gameplay. Siyempre, ayan, nakita nyo Minecraft. So, after 5 years, paglalaro ulit tayo ng Minecraft. At syempre, hindi na ako marunong yan. Kaya gagawa tayo ng new series ng hindi na ako marunong mag-Minecraft. So, eto, samahan nyo ako at lalaruin natin itong gameplay na to. So, ito, umpisa na natin. So, ito new world to mga pare, mga Lodi Lods. At ayan, bagong bago yan, kakagawa ko lang. So, hindi, cellphone gamit natin ha. MCPE tayo, MCPE. So, almost same ng bedrock. So, ayan. So, ang ginawa natin is yung sa may sunflower field para medyo ayos naman yung ano. Para hindi masyadong mahirap. Siyempre, nag-normal muna ako. Hindi na ako marunong eh. Siyempre, kuha tayo ng puno muna. Siyempre, starter natin yan. Pang-equips, di ba? So, sana makatagal tayo dito. Try natin gumawa ng mahaba-habang series. So, limot ko na. Buti nga, kahit paano, siyempre mga basics, alala pa natin. Pero, <laughs> bahala na si Batman. At siyempre, yan. Check natin. Gagawa muna siyempre muna tayo ng ano, equipments, no? At siyempre, para magawa natin yan is umpisa natin doon sa mga raw mats, sa mga raw materials. Hindi talaga ako marunong nito. Kalimutan ko na, limot ko na. Sa mga formula, wala, naka-auto na lang ako eh. Ayan. So, meron tayong basic equips, no? Siyempre, axe, sword, saka pickaxe. Siyempre, ano yan? Wood muna tayo, wood. So, ang una natin hanapin, siyempre, pagkain. Pero, sheep ang kailangan natin para makagawa tayo ng bed. So, samahan nyo kung maghanap dito ng sheep. Kung may makita agad tayo. Kaso, wala eh. Baka muna tayo. At least meron tayo pagkain in case na ma-Tom Jones tong ating karakter. Okay, one down. Medyo naninibago sa controls. Hindi na ako sanay mga pare ko eh. So, dahil hindi ko nakabisado tong mga ano, tingin ko di tayo gawa ng base sa malapit dito sa area na to. At speaking, ito na yung sheep. Manda ka sa akin ngayon. Kukolektahin ko yung wool mo. At ito pa isa. Uy, yun, dali. So, ilan ba yun? Parang tatlo kailangan doon, di ba?
Tatlo kailangan doon sa ano eh. Ito pa isang ship. Kaso grade 2 eh. So, di ba 5 years ago, gumawa tayo ng trilogy niyan eh. Di ba? Yung dati naalala ko paano pa tayo dun eh. Yung update dati ng ano, ng mga pillager. After nun, di na nasundan. Gumawa tayo dati ng server no, na yung Tropacraft. Yung season 1 nagawa natin ng series. Season 2 hindi na. Pero eto try natin. At dito tayo gagawa ng, syempre, base. Dito lang tayo, underground. Kumbaga eh, parang survival, ano. Ano tawag sa mga ito? May napapanood ako sa mga YouTube eh, mga bushcraft. No, doon sa mga dito natin ilapag yan. At least dito sa may likod ng hinukay natin, dyan yung mga cherry tree. Para madaling tandaan. Although, nagumamit tayo ng, ino natin yung ano, no, yung coordinates. Alaman na natin, siyempre matagal tayo hindi nakapaglaro. May bago na. So, ano natin ito, inventory natin. Linisin muna natin. Siyempre, yan, pintuan. Ay, mali, mali. Doon natin i-position na lang, ano, sa may banda palabas. Okay, dito. So, ultimo pagbibuild eh. Ano eh, parang talaga naninibago ako. Hindi na ako marunong talaga nito. Then, nakuha tayo ng, uy, merong beehive dito. Pero saka na natin ano yun yan. So, syempre, ito tayo, day 1 ng ating buhay dito sa ating world. So, check natin kung makaano tayo ng matagal-tagal dito. Ayun, nakakita na sa wakas. Eh, ba't kaya nandyan sa bangin? Wait, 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 wait. Saan ka dyan? Uy, baka malaglag eh. Naka-position tayo. Uy, tayo yung nalaglag. Uy, palo. Kita, akyat, akyat, abulin natin. Ito na. Yon. One down. Yan, may tatlo na tayong wool. <laughs> Makakagawa na tayo ng ano, ng bed. Siyempre, manguha lang tayo ng additional na kahoy dyan.
Siyempre, kailangan natin talaga dito wood. Siyempre, gagawa pa lang tayo ng starting base. Tingnan natin kung hanggang saan tayo aabot dito sa ating survival gameplay na normal mode. Ang hinang nilalang, no? Wala, di na ako marunong eh. Try ko muna siyempre, pagka medyo sanay na ulit tayo, di saka tayo mag, ano, bumanat ng hard mode, tapos pwede ba nga hardcore pa kung sakali. Pero sa ngayon, ito aralin ko muna ulit kasi talagang limot ko na eh. So balik na tayo at gawa tayo. Siguro papalaki ko na lang yan later. At gawa rin syempre tayo kasi kailangan natin ng ano eh. Wala tayong kakainin. Lulutuin natin yung mga nakuha nating meat. At kahoy nga pala. Dahil wala tayong hindi pala pwede nga pala itong planks. So, paano nga ba maghati dito? Mahati itong mga ano, di ba? Ayun. So, hatiin natin. Tig apat. So, magkaroon ng charcoal. So, ganoon eh. Para makagawa naman tayo ng ilaw later. So, ayan, gawa na rin tayo ng bed. At palaki na natin itong ating base. Siyempre, magagabi na. Baka ma-atake tayo ng mga zombie. <laughs> Ayan. Palaki natin itong ating base. Para magkasya rin naman yung ano natin, yung ilalagay natin mga gamit dyan. So, syempre, ano muna to ah, basic lang muna. Hindi pa to talaga yung pangmalupitan nating base ah. Ayan, madilim na. Pero gawa na tayo ng ano. Ano nga ba yung ano? Nakalimutan ko na. Yung torch. Wala dito. Eh, hayaan mo na. Matulog muna tayo. <laughs> Nalimutan. Tulog muna tayo dyan. Yung malayo. Okay. At dyan natapos ang ating day 1. Day 2 na tayo mga Lodi. At ayun. Day 2. At ayusin na rin natin to. At syempre, no, is gawa tayo ng ano. So hindi ko na na-record kanina yung iba. So nanguha ko ng cherry, ano, yung puno ng ano, ng cherry.
Pwede rin ba lang ganun? Okay. Wala lang, trip ko lang. Nesting ko lang. Then, siyempre gagawa tayo ng ilaw. Paano nga ba yun? Sa charcoal lang yun. Wala talaga dito, oh. Kunin muna natin itong mga niluto nating charcoal. Then, alam ko charcoal sa taas yun, di ba? Charcoal muna bago stick. Ayan. Dalawang stick ba? Ay, mali. Teka muna. Isa pa. Cancel nga, cancel. Hindi na marunong nga. Isa pa nga. Charcoal sa taas. Tapos, dalawang stick no gitna saka sa baba. Ay, isa lang pala. Gitna lang. Okay. Libot ko na eh. Sorry naman. Okay. At yan, meron na tayong torch. Ay, okay. At siguro isa pa dito, no, sa bukana. Ayan. So, maliwanag na yung ating base. Di tayo tutubuan ng zombie dyan. Hindi na tayo, yung habang natutulog, eh, ngangat-kating ka ng zombie ngot. Patay ka dyan. Well, syempre, ang ating second mission is chest. Yun nga pala, puro planks kwadrado. So, mag-aani muna tayo dyan, no, ng mga puno. Siyempre, magluto na rin pala tayo bago natin makakalimutan. Yan. At ayan, makapagluto na tayo ng ating pagkain. So, gawa na rin tayo ng chest para may nilagyan tayo, no, ng ating mga kung ano-ano. Okay. At transfer na natin muna para medyo maluwag, no, yung ating inventory. Then, yun lang naman kailangan natin dito, mga basics na ano eh. Basic na gamit. Basic na pangangailangan para makasurvive. Then, yun lang. So, abangan nyo mga lodi ah, yung ating mga next episode. Para, syempre, pag maraming likes, maraming views, no, eh, makapag-ano tayo. Dadamihin natin to ng episode, sunod-sunod rin natin. So, try natin gumawa ng maraming episode hanggang sa matuto ulit ako. Hanggang sa maalala natin yung ating mga moves noong panahon ng Tropa Craft, no. Siyempre, yan, mga uwi muna tayo ulit. So, bukusin ko na lang itong mga to. Siguro later, gawa na tayo ng stone equipment, no? Stone axe, stone sword. So, ngayon, anin mo natin kasi sayang din itong mga wooden equipment na ginawa natin. So, hanggang gamitin na natin hanggang sa ma-break. So, ayan, no, ang ating day 2 ng ating Minecraft.
So day 1, gumawa tayo ng pinaunang base, no? Paunang base. Siyempre kasama yung higaan natin dyan. Naghunt ng konti para sa foods. Then day 2, natuluyan natin gumawa tayo ng ano, ng torch. Tapos additional chest. Siyempre magluto na tayo ng food. So yun lang ating ginawa for today. So ano ba magandang gawin sa day 3? Tingin ko gawa na lang tayo ng ano, farm sa loob ng base. Parang ginawa natin ng Tropacraft. Para wala masyadong ano, bagay underground talaga itong base natin. So syempre no, pagandahin natin yung entrance. Ano ba kulay nito itong sa cherry? Cherry kaya malagay itong kahoy. So lagay natin yung cherry logs. Kung sabihin pink. <laughs> Pink na pink. Hindi. Bading ding dong. Pero yan, nagalit yung mga alaga ko. Later natin ayusin yan. Papalitan natin yan. Temporary ito muna. Palitan natin ng magandang kulay. At yun, nabasag na yung ating axe. Gawa na tayo ng ano. Puro, huwag maingay. Luna. At ayan, sword, pickaxe, saka ano, axe. Yun ang gawin natin. Siyempre, basic, ano yan. Basic equips. Saan na yung axe natin? Tago nga na mga bulaklak na to. Abala to eh. Pampasikip sa ano. So, ayan. At pati ibabaw na. Sige, hayaan mo na, pink na. Palitan na natin later. Temporary, palitan muna natin ng ano yan. Siyempre, pintuan eh. Alam kang iba kulay niyan. Susunod, palitan natin ng ano, mas okay. Tapos, yan. Parang kakakulay naman. Okay, ayan. At meron tayong hamba ng pintuan. Then, ayos. At totoo na yung ating pagkain. Dagdagan natin yung isang meat. Siyempre, dagdag ano yan. Dagdag pagkain later. At try natin gumawa ng additional farm dito sa loob, no, ng ating base. Pero bago natin gawin yan, palakayin natin itong ating chest, no? At okay, let's go. Okay muna tayo dito. Papalakihin natin to. Then, hukay tayo na medyo na mas malalim ng konti. Meron pa naman tayong ano eh, torch. So, syempre yung iba dito is lalaruin ko siguro yung iba off cam. Tapos doon sa next episode, papakita ko na lang din, no, kung ano na yung improvement before and after. Ba't ba sword itong <laughs> gamit ko? Ayan. Sorry, nagkamali pindot. So syempre pagka ginawa natin yung lahat ng yung ating gagawin is naka-record, medyo mabagal yon. Syempre nakakain ng memory ng phone natin yan. Kaya iso-shortcut ko na lang. Ipapakita ko pa rin sa inyo, no, yung mga improvement, no, sa mga ginawa natin na hindi natin nakita during recording. At syempre kasi wala talagang plano eh. Kumbaga kung ano lang yung maisipan ko, <laughs> yung ginagawa ko dito. Tapos, siguro lalagyan lang din dito ng additional na pinto, no, later. Hukay muna tayo ng maganda-gandang pwesto. Tapos malay mo makakuha tayo ng ginto dito, no? <laughs> Ginto naman, no? Ayun, speaking, no. Nagkaroon tayo ng coal. Ayan. Ayan, ay marami-rami to ah. Tamang-tama. O, kaya na natin, i-mine na natin itong mga coal na to, no. At syempre, no, although kaya natin siyang gawin through pagluluto ng kahoy, eh, syempre mas maganda to. Iba kasi yung coal sa charcoal, di ba? Yun. At wala na yung ating wooden. Kaya stone axe na rin tayo. Stone pickaxe. Marami-rami na rin to. Ayos din, no? Tapos may experience pa tayo. Then siguro, gawa lang tayo dito ng farm. Pero bago natin magawa yan, kailangan din na kasi natin ng ano eh. Siyempre, bucket. Kaso, nahihirapan tayo. So basta dito natin ilalagay yung ating farm sa loob ng base. Then, saka na rin papagandahin dito pagka meron na tayong iron. Siyempre, gagawa tayo ng pail pangkuha ng tubig. Kasi siyempre, problema natin yan. So, tingin ko ito muna. Sa ngayon, temporary. Ayusin natin itong pwesto nito. Baka magka-zombie dito. Diyan lang muna yan. At least para maliwanag. Tapos, harangan natin ng pintuan dyan. No. At, yun, tingin ko dito muna natin tatapusin itong ating episode. Haharangan ko ito saglit. At, Kita-kita kits. No, kita-kita kits. Kita-kits na lang ulit no, sa ating next episode. So, dito natin ilagay yan. Boom, okay. So yan, meron tayong additional na pinto dito papunta sa ating underground. So syempre, pagandahin natin yan. So ngayon, ito muna basic na basic para at least makapag-survive, no. Lutuin na rin natin to. Dagdag uling din yan. Okay, at yan, nabot tayo ng gabi dito sa ating bahay, no. At ito na nga mga lodi, no, sa syempre, dito muna natin tatapusin itong ating episode 1, no, day 1 dito ating nagawa. So, wala tayong masyadong adventures, pero abangan nyo yung ating next episode para alam na this. So, mga tropa, hanggang dito na lang and bye-bye!